Kaya pala hindi nakabayad ang ABS-CBN sa TV5 dahil sa planong ito. Totoo kaya? GMA Network at ABS-CBN nag-uusap. Sa kanila kaya ililipat ang mga Kapamilya shows, o magtatanggal din? Showtime delikado nga ba sa GMA Network ngayon? Talaga namang hanggang ngayon, ay marami nga ang mga nagtatanong, kung ano nga kaya ang mangyayari sa mga shows ng ABS-CBN, na napapanood sa TV5, pagkatapos nga ng 30 days na palugit ng Kapatid Network sa Kapamilya Channel, para makabayad ng isang bilyong utang nito. Matatandaang, una na nga nating napag-usapan ang tila pagtatapos ng partnership ng Kapatid Network at Kapamilya Channel, pagkatapos ng pumutok ang balita patungkol dito. Na kung saan, ay dito nga ay una na nga nating napag-usapan ang statement ng ABS-CBN patungkol dito. Pero, ayon naman sa statement ng TV5, ay mababasa nga dito, na kinikilala ng TV5 ang halaga ng mga sikat na programa ng ABS-CBN sa mga manunood ng TV5, pero, dahil nga sa kabiguan ng ABS-CBN na matugunan ang mga financial obligations nila, ay ayon sa TV5, ay ang kanilang kasunduan ay kailangan ng ABS-CBN na i-remit on time ang bahagi o parte dapat ng TV5 sa advertising revenues. These amounts collected, our share being held by ABS-CBN for TV5, has reached such material value as to severely affect TV5's ability to settle its own obligations, the network said. TV5 added that it raised the issue several times but saw no resolution. Despite our repeated appeals, ABS-CBN has failed to pay what is due. Neither have they given assurances, nor indicated that they can or will, it continued. Na ayon nga sa TV5, ay ilang beses nitong itinaas ang issue sa ABS-CBN, at paulit-ulit din nang nagbigay ng apela ang TV5 patungkol dito, pero, nabigo ang ABS-CBN na bayaran ang dapat bayaran. Ayon pa nga dito, ay ni hindi daw nagbigay ang ABS-CBN ng mga assurance, o nagpahiwatig, na kaya nila o kikilos sila patungkol dito. Kaya naman, ay gaya nga ng mababasa sa TV5 statement, ay marami din nga sa mga netizens ang nagtataka kung bakit hindi makabayad o nakabayad ang ABS-CBN ng ilang mga taon, sa kabila nga ng mga kilalang mga shows nito na napapanood din sa TV5. Ganun na rin nga maging ang mga comments sa ating channel.
Na kahit nga sa isang article mula PEP.ph, ay yan din ang mga tanong, na sa katunayan ay mababasa nga dito na, sa tono ng press statements, hindi ko maiwasang magtanong. Kung nasasabing kumikita na ulit ang ABS-CBN, bakit hindi naging priority ang pag-settle ng bayarin nila sa TV5? May inuuna bang iba? Hindi rin natin masisi ang TV5 na balita rin natin ay nagda-downsize din sa manpower, kahit konti na lang sila because cash flow has been compromised, di umano with ABS-CBN's non-payment. At balita natin ay kahit na mag-lapse at mag-terminate ng agreement contract, kailangan pa ring bayaran ng ABS-CBN ang responsibilidad nito. Katulad ng nangyari sa It's Showtime, hindi kaya sa GMA7 lilipat ang ASAP at FPJ's Batang Quiapo? Mas cost-effective kaya yung move na yon? Paano rin kaya ang kahihinatnan ng GMA Creatives kung mangyari man ito? Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Isa pa nga sa mga tanong ng nakakarami, ay posible din nga kayang magkaroon ng problema ang ABS-CBN sa GMA Network, sa pagbabayad nito sa kanila, lalo na nga't 1 bilyong piso ang utang ng ABS-CBN sa TV5. Na kung mahihirapan din ngang makabayad ng financial obligations ang ABS sa GMA Network, ay posible din nga kayang gawin din ng GMA Network ang ginawa ng TV5. Na mga tanong din naman ng mga netizens, lalo na nga ang Showtime, na matatandaang napapanood sa GMA7, mula noong 2023. Pero, ayon naman sa isang article mula Rappler, ay sinabi daw ng TV5 sa Rappler, na ipapalabas pa rin sa Kapatid Channel ang mga shows ng ABS-CBN. Na mababasa ngang, as of Thursday, TV5 told Rappler that ABS-CBN shows will still be aired on the Kapatid Channel. Na mukhang kagaya nga ng nangyayari ngayon, ay napapanood pa rin naman ang mga Kapamilya show sa TV5, sa primetime, at ganoon na rin tuwing weekend. Pero, magagawa nga kayang makabayad ng ABS-CBN ang utang nito sa TV5, na umabot na nga ng 1 bilyong piso, sa loob ng 30 days na palugit ng TV5?
Yan nga ang tanong ng marami sa mga netizens. Pero, matatandaang, malaki din ang nalugi ng ABS-CBN magmula nga noong 2021, na mga napag-usapan na rin natin noon. Na sa katunayan nga, ay yan din ang mababasa sa isang article mula pa rin sa Rappler, na ayon dito, ay umabot ang net loss ng ABS-CBN ng 5.6 billion pesos noong 2021, 2.6 billion pesos noong 2022, 12.8 billion pesos noong 2023, at 6 billion pesos noong 2024. At umabot naman ang net income nito ng 1.9 billion pesos noong 2018, o bago ang COVID-19 pandemic, at ang pagsasara ng broadcast nila noong 2020. At ngayong 2025, ay umabot naman ang net loss ng ABS-CBN ng 1.6 billion pesos, para sa unang tatlong quarter ng 2025, 24% na mas mababa kaysa sa 2.1 billion pesos net loss nila sa parehong panahon noong 2024. Pero, tumaas naman ang advertising revenues ng ABS-CBN, mula 4.7 billion pesos hanggang 5.4 billion pesos sa unang 9 na buwan ng 2025, tumaas ng 694 million pesos, o 15% na may kaugnayan sa pag-advertise sa kalagitnaan ng eleksyon. Mababasa din dito, na noong February, ay nagpasya ang mga Lopez na ibenta ang 30,000 square meters ng 44,027 square meter property nito sa Ayala Land Incorporated sa halagang 6.2 billion pesos, para bayaran naman ang mga natitirang utang nito. Na mababasa ngang, ABS-CBN recorded a net loss of 5.6 billion pesos in 2021, 2.6 billion pesos in 2022, 12.8 billion pesos in 2023, and 6 billion pesos in 2024. It had a net income of 1.9 billion pesos in 2018, or before the COVID-19 pandemic, and the broadcast shutdown in 2020. ABS-CBN reported a net loss of 1.6 billion pesos for the first three quarters of 2025, 24% lower than the 2.1 billion pesos net loss in the same period in 2024. Advertising revenue went up from 4.7 billion pesos to 5.4 billion pesos in the first 9 months of 2025, up 694 million pesos or 15% due partly to election-related advertising in the 2025 midterm polls. In February, the Lopezes decided to sell 30,000 square meters of its 44,027 square meter property in Sergeant Esguerra, Quezon City, to Ayala Land Incorporated, for 6.2 billion pesos to pay for its outstanding loans.
Kaya naman, kung ano ang mga susunod na mangyayari, ay yan na ang dapat nating abangan. Makakabayad nga kaya ang ABS-CBN sa TV5 sa loob ng 30 days period, o may iba ng plano ang ABS-CBN patungkol dito, gaya ng mababasa sa isang article mula PEP.ph. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?